Tayo sa bakuran ni Lolo. Magtitingin tayo ng saging kung merong matigas na saba. Ay, ay, may pusuan pa oh. May saging na may puso. Sayang yung puso oh. Ang laki pati, pwedeng gulayin. Ayun oh. May puso. Ayun. Ayun, dahil may puso. Ang laki oh. Yan. Ang daming saging na saba kaso ay mga mura pa. Mura pa. Matingin tayo kung meron tigas. Meron tayong mahingi na tigas. Saging, parang wala. Wala tigas na saba. Madamo na pati oh. Pare ko. Damuhan ang likod bahay ni Lolo. Wala na yata dito puno. Ay, ang pangit ng saging. Luyat. Meron sana luyat o ang bunga. Oh, ayan. Hindi maganda ang bunga. Hindi maganda yung bunga niya. Siya yung maliliit. Hindi gumanda. Para yung kupis. Kupis ang bunga. Likod sa likod. Sa kabilang likod. Sayang yung saging. Hindi agad yan natanggalan ng puso. Kaya meron naman pa dito oh. Ang daming lukban. Oh, dito ito sa may banglat. Ayan oh. Dami oh. Oh. Ayan oh. Oh, daming lukban. Oh. Abot ng kamay oh. Dami. Oh, ito hinog na oh. Oh. Ito hinog na. Ayan, dami oh. Abot ng kamay ko. Ah, ah. Dami sanang saging oh. Mga mura pa. Ang daming bunga ng lukban. Lahat may bunga ang lukban. Hindi man kinikarain, hindi na pinapansin dito ng mga bata. Hindi na pinapansin ang lukban. Kaya, itong guyaba na walang bunga. Kalamansi. May bunga ba? May bunga ang kalamansi. Mangilan-ngilan oh. Hindi pa tayo dito sa pinakalikod ng kusina. Kung may bunga ang saging. Mga mura pa ang saging. Wala pang tigas. Oh, ang manok is sabid-sabid na. Oh, sabid-sabid ng tali oh. Hindi na ito naalaman ni Lolo. Kadaming gawa ni Lolo, masama pakiramdam. Ang daming patubuan ng niyog, ang lalaki. Ito tayo dito kung may saging. Shh! Paraso, paraso, mga aso. Ito, mura pa din, oh. Natatanggalan ng puso. Oh. Ikaw, taray, akit ka ng akit ng mga kapwa mo aso, ha. Dami-daming aso na pasok. Wala, walang tigas na saging.
Walang tigas na saging. Mayroon ng dumapa ng puno ng saging. Ang laki oh. Dumapa sa bubong. Dapat ito ay matanggal. Magigiba ang bubong ni Lolo. Oh, naghapay na yung saging sa kusina. Nakahapay na sa bubong ng kusina ni Lolo. Dapat ay matanggal.